Hello, Sagittarius, second half of twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading and let's start. Kuha lang tayo ng ilang mensahe para sa inyo. We'll be straightforward hanggat kaya. Ano nga bang ganap? Anong parating? Anong mensaheng gabay ang kailangan niyong marinig? Sagittarius, sa mga susunod na mga buwang ito ng taon, twenty twenty-four, anong ating maiwan para sa kanila? Sagittarius, message. Sagittarius, next six months of twenty twenty-four, anong ating maiwan para sa mga taong ito? Uy, meron nang bumagsak. Uy, okay. Isa-isahin muna natin. The Hangman, the Ace of Pentacles, the Three of Cups. Sige po, add pa tayo dyan. Sagittarius, this is a general message, guys. Still, just only take what resonates. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign, magkakaiba tayo ng life path or pinagdadaanan na sitwasyon, relasyon. Ayan, uy. Bilang kapwa nyo fire signs, kakatapos lang nating basahan ang mga Leo, sobrang nag-a-apply ang ilang bagay-bagay, may ilang bago. Opportunity, money opportunity, hopefully pantay siya, hindi siya pantay sa camera, oo. Ayan. Money opportunity, merong ilang, hindi lang ilan, lots of potential ang pwedeng i-offer sa inyo, ihain sa inyo ng universe. Second half ng twenty twenty-four. I-claim na natin yan ngayon pa lang, Sagittarius. Dito, patuloy na mayroong pag-angat ng inyong travel sector bilang kayo mga travel signs sa inyong mga paraan. I know, sabi ko nga, magkakaiba ang bawat isa. Maaring ang ilan sa inyo na naiisip to, to si Moonchild laging travel pagdating sa aming Sagittarius. Eh, hindi ka naman nabibigyan ng pagkakataon to travel. Ito, kahit hindi man po physical travel ito, I mean, kahit dyan sa iyong kinauupuan lamang yan, maaring hindi mo pa man ito ma-realize right now, pero may ilang movements, may ilang galawan na kung saan patungo ito. Patuloy na meron kang napupuntahan. I mean, napupuna ka ng ilang pwedeng halimbawa. Kung meron kayong ilang kliyente na pwedeng may kaugnayan sa ibang bansa or itong inyong kumpanya na pinagtatrabahuhan ay merong agenda, international agenda, or yung ilang partnership nyo in business ba ito na maaring may kaugnayan sa ibang bansa. Yung ganon, ilang senaryo. Gaano man minsan parang steady lang kayo sa inyong posisyon ngayon. Positive possibilities pa rin po when it comes to travel, money, Seven of Cups. Ang dami po. Ayan.
Ang daming offers, opportunities, hindi mawawala yung pagiging productive and busy ng mga Sagittarius. So, very important lang din yung work and life balance na hindi madali kasi andito, super umaangat po yung ilang responsibility na may kaugnayan again sa pera, sa trabaho, may ilang stress. I will be honest. Ito, very normal naman kumakaharap tayo sa ilang stress sa buhay. May ilang even conflict or tension sa ilang katrabaho or kahit sa simpleng pakiramdam. Pero, okay. Maybe isang indication ito for some of you, a message, a reminder na kailangang marinig, Sagittarius, na umaangat yung pagiging practical nyo eh. Positive, but at the same time, tao lang tayo eh. Nasasaktan din, di ba? Nagiging extra sensitive din. Lalo pa kung meron talagang something tension sa ilang co-workers ba ito? Umaangat dito ang ilang katrabaho or kaibigan na yung message po, ayan, nasa na yung message mo, child? Huwag itong laliman. Everything is temporary, kahit yung mga komento na yan at yung pakiramdam mo, Sagittarius. Huwag mo silang bigyan ng um, satisfaction kasi kapag nakita nila na naapektuhan ka or maapektuhan ka, siyempre magiging masaya sila. So, wag, okay? I-divert mo ang iyong energy dito sa ilang magagandang posibilidad na pwedeng ihain sa inyo ng mundo. Sa mas positibo, mas magiging busy ka, mas magiging masaya. And dito, as I mentioned, yung ilang ganap, maaaring meron pa rin patuloy na events, party, patuloy na magagandang possibility, exciting new possibilities, guys, kung saan pwedeng, eto, sa mga panahon na merong stress, may divert mo ng mas positibo ang iyong enerhiya. Andito yung happiness. Or maybe isang message yan na papaangatin po yung sense of happiness, contentment, and fulfillment sa second half ng taon. Kaya ano man yung ilang atensyon sa workplace, especially, ay merong tensyon. Huwag magpa-apekto. Yun lang naman. Hindi kailangan laliman. Okay? Okay. Usaping, andito na rin tayo, no? Relationship, partnership sa trabaho. So, love sector tayo. Napakalawak ng usaping relasyon, pero sobrang nagbibigay din din po dito Ang seven, seventh house in astrology, Seven of Cups ay narito. Three of Cups, Ace of Pentacles, Page of Swords. Guys, napakagandang ito. Sobrang excited si Moonchild. Some of you, lalo pa kung andito na kayo sa pagkakataon sa inyong relasyon, couples in a relationship na ready na kayo to move forward, to level up your relationship. I feel, ito baka hindi na to maging surprise for some kasi sasabihin na ni Moonchild. Pero baka makatanggap ang ilan sa inyo ng marriage proposal. Why not? May paglalim. Maraming ganap, second half, Sagittarius. Kung saan, sabi ko nga, yung kasapatan at kasiyahan ay mapapaangat or kusang aangat sa inyo, sa inyong buhay. Single, andito. Lalo pa kung mag-apply yung ilang events. Maaaring meron kayong someone new na makilala, love interest, new opportunity when it comes to love life, na yung connection, special, okay? Maaaring makilala niyo ito sa isang social ev-, social event or party. Okay. Bilang sabi ko nga, nag-highlight din po ang buhay trabaho, yung pagka-busy. So, baka dyan din kayo mag-meet. Pero kung ready ka na, iba yung connection eh. May pagkamalalim. So, kung ready na to mingle, to meet someone, of course, you, you should put yourself out there. I mean, kasi baka hintay kayo ng hintay, the hangman ay narito, naiinip kayo, pero hindi kayo, hindi nyo, baka hindi nyo nare-realize, hindi pala kayo open. Hindi pa pala kayo handa. So, syempre pa, still everything is up to you, Sagittarius, kung saan kayo higit na mag-iiwan ng enerhiya. Okay? Kung ready na ba, hindi naman kailangang ipilit ang isang bagay kung hindi pa handa. Pero definitely merong something special, connection, pagdating sa inyong mga buhay. Love life. May paglalim pa nga. Some of you, maaaring maramdaman nyo na parang suddenly, it's magic. Sa true lang, guys. May paglalim when it comes to relationship. Sobrang nag-a-apply ito astrologically. Kung hindi ko pa na-mention, Jupiter, ito yung Jupiter is your ruling planet, Sagittarius. Sobrang perfect nito sa iyong seventh house of relationship, partnership, or even marriage. Yan yung mag, pinaka mag-highlight sa inyo second half. Until next year ito, actually. So, andito yung pagiging magical sa usaping relasyon, pag-ibig. Kung hindi kayo mak- makarelate dyan, as single kayo, wala kayong time kasi nag- nagbibigay din, as I've mentioned pa rin dito, ang pagiging productive sa pang-araw-araw na trabaho, pamumuhay. Maybe may kaugnayan nito sa partnership, pagdating sa business, negosyo, kasosyo, maging sino pa man yan, may magandang potensyal sa inyong pagtutulungan. Okay? Or sa pagko-collaborate, Three of Cups ay narito.
Di ba yung pinaka-word ngayon, collaboration, pagdating sa mga <laughs> influencers, yung ganon. Magagandang posibilidad, positive possibilities pagdating sa part na yan. Okay? Ayan. Yun lang. Kasi Five of Wands, balik tayo dito. Ayan. Biglang pumasok sa isip ko, na-mention ko kasi yung business, ano. So, it's either, meron tayong conflict, tension. Napaka-normal sa anumang relasyon. It's either meron kayong agreement when it comes to partnership na mabubuo or mayroong conflict na mabubuo or can be both. So, napakahalaga, lalo pa, halimbawa, meron kayong i-invest. Yes, maganda yung nakikita natin, pero totoo naman din, maybe isang reminder ito kasi may conflict tayong nakikita. Tension. Totoo naman din na bawat galaw mo, bawat pag-aksyon mo or desisyon, na you should always know your business bago mo pasukin, bago ka mag-invest. Dahil, ayan, may possibility na kasi umaangat din yung pagka mainipin at kapag nagiging mainipin tayo or excited, may tendency na nagmamadali. So, iwas lang sa pagmamadali, lalo pa kung may kaugnayan ito sa investment kung saan kaakibat nito ang usaping pera. Ayan. Doon lang sa part na yan, marahil isang message yon na huwag kayong mainip, huwag kayong magmadali, kalma. Take everything one step, one day at a time nang pinag-aaralan nyo ang pwede nyong agreement, partnership na pwedeng pasukin. Pero definitely, merong something business proposal, offer, mapa-relationship man ito or again, negosyo. Pero yun nga, ups and downs, ano? Highs or lows, napaka-normal sa lahat ng sektor ng relasyon. Pero again, kung pinagtibay na kayo, especially relationship-wise, kumbaga, meron na rin kayong ilang pinag pinagdaanan at nalagpasan, Sagittarius. I feel naman that relationship will go a lot smoother. Okay, mas kalma ngayon. Kung, lalo pa kung i-compare nyo itong mga nakalipas na buwan, mas okay ngayon. Meron mang dumaan pa rin na ilang tensyon, ito'y kakayanan na, malalagpasan, makakayanan. Okay? Ayun, ang pinaka-umaangat dito, napakaganda. Kuha na tayo ng pinaka-final words, advice, na maiiwan natin para sa mga Sagittarius. Second half of twenty twenty-four. Sagittarius, may bumagsak na. Self-belief. Ang ganda. Add pa tayo dyan, parang gusto ko pang mag-add.
Siyempre, yung tiwala sa sarili, naway hindi mawala. Sabi ko nga, meron ka, hindi nyo pa man yan ma-realize, pero meron kayong lakas, may power. Ayan, maniwala, patuloy na maniwala sa pwede mo pang magawa, pwede mong matanggap, meron kayong kakayanan. Madiskarte kayo, matalino, meron kayo. Lagi niyong papaangatin, self-belief. Joy, guys. May kasiyahan. May events, may party, may wedding. Ayan, kung hindi man ito mag-apply sa'yo mismo, maaaring ito ay may kaugnayan sa aking ilang na-mention. Kaibigan, partnership area, workmates, or ilang colleagues. Pero joy and grace. Yung grasya, may blessing. Tanggapin na natin yan ngayon pa lang. Claim natin. Patuloy na maniwala sa bawat proseso na pwede mong pagdaanan sa buhay, bawat hakbang, bawat desisyon, pag-aksyon, tiwala na pwede mong iwan. Okay? Self-belief sa sarili at syempre pa, sa Kanya, sa ating nag-iisang Creator, si Lord, maging ano pa man po ang inyong faith, konekta rin tayo sa patuloy na kasiyahan, kasapatan, at blessings, yung grasya na galing sa Kanya. Pasasalamat lang din. Huwag tayong makalimot. Ayan, para sa inyo, yan yung mensahe na marahil ay kailangang marinig. Second half of twenty twenty-four, Sagittarius.